Raffy Tulfo, magandang gabi po sa inyo. Sana po matulungan niyo ako makauwi sa Pilipinas. Amo ko po kasi dito, natatakot na po ako. Lagi niya po pinagbabantayan yung buhay ko. Bukod po dun, may mild na pananakit na rin po siya sa akin. Gusto ko pong makauwi ng Pilipinas ng buhay. May pamilya po ako umaasa sa akin, lalo-lalo yung mga anak ko. Sir Raffy Tulfo, hirap na hirap na ako dito. Di na rin niya po ako pinapalabas ng apartment namin. Hindi niya na ako pinagtatrabaho pero kailangan paghapon. Hapon hanggang gabi na rin po ako dun sa salon nakatambay. Pero hindi po ako pinagtatrabaho. Lagi po siya nakamonitor sa akin. Pinagbabayad niya rin po kasi ako na nagastos ko sa agency para daw po pauwiin niya ako. Kulang kulang 300,000 din po yun dyan sa atin. Wala naman po kami kakayahan na bayaran yung ganong halaga. Sana po matulungan niyo ako sa Raffy Tulfo. Maraming salamat po.
Mga isang buwan pa lang po siya doon. Naka-ano na po siya ng mga pasimple pong ano. Halimbawa po, binabawasan na siya ng sahod. Hindi na po tama yung ano niya.
Gaano katagal na si Duwelin na nandoon sa Jeddah? Ngayon, as of now, mga ilang buwan na siya doon?
Mag-aapat na buwan na po, ma'am.
Unang pagkakataon ba ito na mag-abroad si Duwelin?
Opo. Opo.
Okay. Nung umalis siya, ano dapat ang trabaho niya doon? Ano ang kontrata niya?
Ano po, ma'am? Hairdresser. Opo.
Stylist, beautician.
Opo.
Nung dumating siya doon, ano ang naging problema?
Sahod niya po.
Hindi nagtutugma ang sahod sa natatanggap.
Opo.
Magkano ba ang dapat na sinasahod sana ni Duwelin?
2,250 po. Mahigit pong 30.
30,000.
Opo.
Hello, Duwelin?
Magandang hapon po.
Magandang hapon sa iyo dyan, Duwelin. O, kalma ka lang, relax ka lang ha. At nandito ang asawa mo, si Jeremy, nakarating na siya sa Wanted sa radyo.
Opo.
Nasaan ka ngayon?
Nandito po ako ngayon sa apartment namin. Dito po sa may taas ng salon. Dito po kasi yung aming Tulugan.
Sa lugar ito ng employer mo. Anong oras na ba dyan ngayon, Duelin?
Mag-aalas 10 na po na umaga.
So, kumusta ang lagay mo?
Simula po ng Martes, hindi na po ako nagtatrabaho. So, mag-iisang linggo na po.
Bakit?
Kasi po, ma'am, ayaw na po akong pagtrabahuin ng employer ko. Dahil daw po, lagi daw, kasi po unang buwan ko pa lang po talaga is nakikita ko na nga po siya ng hindi niya po ako gusto. Parang mainit po yung dugo niya sa akin.
Anong dahilan daw? Bakit?
Ma'am, kasi po yung salon po namin is bago pa lang po.
Okay.
So, bago po ako lumipad dito, ang pagkakaalam ko pong trabaho ko is a hairstylist po.
Okay.
Ngayon po, pagpunta ko po dito, wala naman po akong ideya na tungkol po pala sa eyelash, sa eyebrows, tungkol po sa eyes po ang trabaho namin. So, syempre, nag-training-training po, tinuturo-turuan ko ng mga kasama ko, binigay ko naman po yung best ko sa pagtatrabaho.
Okay.
Kaso po, kada po nagtatrabaho ako, ma'am, syempre po hindi po naiiwasan na magkamali ka, hindi ka naman po perfecto. Ang gusto po kasi ng amo ko, kung sa 100%, 101%, hindi naman po pwede yung ganong. At gusto niya mabilis ang trabaho.
Ang hinahanap nila yung aesthetic expert on eyes. Yun ang tawag dun eh. Yung mga maglalagay ng kilay, maglalagay ng
Yes po, sa mga eyelash extension, lash lift, yung mga ganun po.
pilik mata. Oo.
Eh, wala naman po akong experience sa ganun.
Meron ka bang experience? Eh, hindi nga talaga magtutugma. Ma'am Mary Jane, magandang hapon po.
Yes po, ma'am. Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon, Ma'am Mary Jane. So kayo po ang nagre-represent sa RPR International Recruitment Agency. Andito po ngayon si Duelin Dungca.
Yes po, ma'am.
Yun po ang nirereklamo niya is apparently yung kanyang kontrata nung umalis siya dito para papunta sa Jeddah ay para maging isang beautician hairstylist kasi yun ang kanyang experience at napaghandaan dito. Kaya lang pagdating po niya doon, eh naging very specific na dapat marunong siya sa paglagay ng kilay, paglagay ng pilikmata, mga hair extension. Eh, parang tama po ba ito? Eh, hindi po nagtutugma. Eh, hindi niya talaga mabibigay yung kanyang, hindi siya makakapagtrabaho ng tama kung hindi naman siya prepared.
Hindi niyo expert.
Yes po, ma'am. Ganito yan, ma'am.
Oo.
Yan po ang nakalagay po doon sa kontrata. Pero since hindi rin po available pa po yung beautician namin na ano, as a, ano po siya, makeup artist or hairstylist po, ang available pa lang po doon ngayon kay Madam ano, Nota is yung ano, extension pilik mata at saka pagkikilay. Kaya nga po, ma'am, tinatraining po sila ng 3 months. Sa loob po ng 3 months sa pagtitraining po nila po, ma'am, wala daw improvement si worker.
Tama ba yun na ipadala natin sila doon na hindi sila nakapag-training tapos doon na sila magte-training?
Yun na nga po, ma'am. Then, yun na rin po ang ipinapa-actionan po din namin sa agency doon sa Saudi according po sa complaint nila. At saka nakapag-usap na rin po kami nila mister at saka si worker na asikasuhin namin yan. At saka nagre-reply naman po kami sa bawat ano nila hinanaing sa amin.
O kasi ma'am ngayon, isang linggo na siyang hindi nagtatrabaho. So ibig sabihin, hindi rin siya susweldo?
Hindi po yung mangyayari, ma'am. Yan na rin ang sinabi ko kay worker. Kahit hindi ka maging trabaho dyan, kasi nakalagay sa kontrata, hindi naman nakalagay sa kontrata na no work, no pay. As long as nandyan ka po, sa sahod at sa sahod ka, at saka kinakausap po namin yung agency namin doon sa Saudi at saka ang employer po according po sa complaint ni worker.
Oo ma'am, kasi eto, hawak ko ang kontrata.
Yes po, ma'am.
Basic ang employee's position as per job order na kaya siya nakaalis, hairdresser and stylist.
Yes po, ma'am.
Oo.
Yun na nga po, ma'am, nakikipag-coordinate na po yung agency namin dito sa Pilipinas, sa agency sa Kuwait, para kausapin po yung may-ari ng salon para masolbahan po itong hinihili nilang action sa amin. Sa ano naman po namin, nakikipag-usap po kami kay worker, sinabihan namin wait lang, kakausapin namin, hanggang ngayon po hindi pa nagpi-feedback sa amin ang Saudi.
And sino po hindi nag-feedback? Yung counterpart ninyo doon sa Saudi o mismo yung employer ni Duwelin?
Actually, ma'am, both, ma'am. Kasi kinakausap po namin yung agency doon sa Saudi. Ang sabi, yung employer daw, ayaw mo na daw makipag-coordinate. Kasi nga po, gumawa po sila ng bagong contract since hindi po alam ni Miss Dongka yung trabaho na mag-extension ng eyelashes at saka mag-ano ng kilay. Kaya gagawin na lang daw po siya manicurista. At saka mag-change po ng salon, mayroon na pong ginagawang bagong kontrata ngayon.
Eh, sandali lang, hindi na nga magkanda o gaga sa mata, eh baka kung ano pang mangyari sa mga kuko at magkasugat-sugat.
Yun na nga po, ma'am. Kaya nga po nakikipag-coordinate po yung agency namin dito sa counterpart namin sa Saudi. Katulad po ng sabi ko kanina, hanggang ngayon po wala pa pong feedback si Saudi sa amin kasi ang employer hindi pa daw po nakikipag-coordinate din sa kanila ng maayos.
Sir Arnel, magandang hapon po.
Yes.
Sir, paano ba ito?
<laughs> Eh di lagot sila sa akin. Malas nyo, mamayang gabi, ako eh papunta ng Jeddah.
Ayan na. Okay. Ayan.
So, Duwelin, magkita tayo at itong si yung asaan kanyang asawa si Jomar Budget.
Jeremy.
Jeremy.
Ma'am, ano, attorney, hindi pa pwede yun. Kung ano yung kontrata mong pinirmahan, yun ang magiging trabaho mo dyan.
There you go.
Hindi pwede.
Ayan, narinig na po natin kay Sir Arnell Ignacio, ang ating OWWA Administrator. Bawal na bawal na ibahin ang kontrata sa napirmahan na nung umalis. Kasi yun ang expectation eh. Para bang kumbaga sa, para bang kung kunwari, driver ka.
Pagdating mo doon, ginawa kang beautician. Tama ba yun? Hindi, di ba?
Yes po, attorney.
Oh. Well, that's a very, ano, no, medyo malayo, pero it's a very specialized, ano eh, field, yung aesthetic. So, hindi pwedeng hindi handa.
Hindi pwedeng bara-bara. Oo, attorney.
Hindi pwedeng bara-bara. At saka tayo ang mapapahiya niyan, Shari.
Yes po, attorney.
Di ba?
Tama po.
Tayo ang mapapahiya. Baka sabihin nila na,
Ano ba doon? Sablay pala to. Yung pala, attorney, hindi pala nila napag-aralan yun dito.
oo. Exactly.
Opo.
Samantalang magaling naman sana siya na beautician, stylist.
Si Senator Raffy, eh, parang kasama niyo na ako sa aksyon kasi halos lagi kami nagkakausap sa Senado and napakaganda.
Yes. Yes. Oo. Mm-mm.
Lalong mag-iigting ang bagsik nitong inyong programa. Mary Jane, alam mo namang hindi pa pwede yun, di ba?
Yes po, sir.
Oh. <laughs> Eh bakit pinapaliwanagan mo pa yung ano, yung RTIA na ite-train siya doon? Definitely, alam mo, that is a violation of the contract. That is almost like a substitution. That is not allowed.
Yes. Mm-mm.
Di ba?
Yes.
So, meron kang massive na obligasyon dito kay Duwilin na ayusin to.
Yes po, sir.
Pero maswerte kayo kasi mamayang gabi pupunta ako ng Jeddah. Eh, this will be one of the priorities na dahil nandito na, na-discuss na. So, alam niyo namang hindi pwede yun. Kayo ang mapapahamak dito pagka pinilit yung ayusin ito sa pamamagitan ng magte-training pa siya, ganun. Alam niyo naman hindi pwede yun, di ba? Malinaw naman yan eh.
Yes po, sir. Kaya nga po, sinasabi ko po kay worker, wait lang po, nakikipag-coordinate po yung agency namin dito sa FRA namin. Ang problema lang po, yung may-ari ng salon, hindi po nakikipag-coordinate pa sa RAP namin, sa agency namin sa Saudi.
Nanghaharas.
Kaya lang, eto naman, alam na alam mo na rin naman to. Siguro naman matagal na kayo nagpapadala dyan sa ano. Kapag ka nagkaroon ng asiban ng relasyon yan, medyo mahirap i-repair yan.
Yes.
Kasi sa kwento ni Dewilin, parang napapag-initan na siya eh.
Yes po, sir.
Mm-mm.
Hindi ba?
Tama.
So, gawan nyo na to ng paraan kasi mamaya nandun ako sa Jeddah, eh, kung hindi nyo gagawa ng paraan to, ako gagawa ng paraan, it will not be good for you.
Yes po, sir. Sir.
Yan.
Yes po, sir. Actually po, sir, ginagawa po namin yan ng paraan.
Ayan, ha, maganda na yung pagkakasabi ko, ha. Maganda na yung pagkakasabi ko dahil siyempre, eh, yung posisyon ko requires me na magsalita na ng medyo <laughs> mainit.
Mahinahon. Ako na magsasabi, napakamahinahon.
But sana, oo.
Walang threats. Walang threats.
Oo. Pero parang gano'n na rin yun. <laughs>
Hindi. Thank you very much, Sir Arnel. No? Ang ibig lang sabihin ni Sir Arnel, Mary Jane, hanapan nyo ng employer na nangangailangan ng beautician at saka stylist.
Yes po.
Huwag ninyong ipagpilitan dyan pa rin sa kung saan nandyan ngayon si Duwelin na matuto siya ng magpagpapamanicure, pedicure at saka paglagay ng pilikmata.
Oo eh.
Eh, baka mamaya, ay,
Naku, mahirap yun. Hindi, ano niyo, tsaka ano, ma'am, attorney, hindi basta-basta natututunan yon. Tandaan nyo, yung pinagagawa nyo sa kanya, eh, pagtatato yun eh. Kapag kaya nagkamali, ha?
Tama. Diyos ko.
Tsaka gaya niya, paglalagay ng pilikmata, hindi pwedeng trainee na lalagay niyo dyan in Jeddah. Alam niyo na naman ang ibig ko sabihin eh.
Oo.
Kapag kaya eh, sumablay, eh, ay nako, please lang, wag na kayong manligaw pa ng mas malaking problema.
Diyos ko. Yun.
Wag ano, RPR, eh, Mary Jane, wag kayong manligaw ng mas malaking problema na mas malaki pa ang pananagutan nyo. Ay, hindi biro itong pinagagawa nyo.
Yes.
Tinuturuan nyo, ang pagpapagawa ng kilay, eh may blade yan eh.
Sa pilikmata na lang eh.
Diba?
Baka pag dinikit yung pilikmata, yung mata ang magdikit at hindi na magbukas.
O sa Pilipinas. Yes.
Paano?
Please do not experiment on this at malalagay sa kapahamakan niya si Duwelyn. And hindi biro ang aabutin niya kapag ka nagkamali yan. Ang nagtataka lang ako sa inyo, hindi kayo pwedeng magpetiks-petiks pagdating sa ganyang usapan na sige, aantayin yung tawag dito, yung employer, eh, ano na nga eh, mainit na nga dugo sa kanya eh, di ba?
Yes. <clears throat>
Huwag na kayong manligaw pa ng ano, karagdagang sakit ng ulo.
Jeremy, gusto pa bang magtrabaho ni...
Nawala na siya. Hindi bale, Attorney Chari, mamaya
Ayaw na po, ma'am.
Ayaw na.
lang, mamayang gabi, lilipad ako ng Jeddah eh. Pwede kaming ano, pinahanap ko na rin naman siya sa ating welfare officer.
Okay.
Currently, tinatawagan yata siya ni Nelson Borbon at saka ni James Mendiola. Yung dalawa nating ano, mabibilis kumilos yan.
Note natin. Yes. Okay.
Nandyan sa Jeddah para asikasuhin yan. Tingnan natin kung ano maayos natin. Pero palagay ko mas maganda sa iba na lang siya. But what I promise you is this will be remedied. Pero please lang, RPR, huwag kayong mangligaw ng problema, ha?
Maraming maraming salamat. Yan.
Huwag kayong manligaw ng problema.
Maraming maraming salamat.
Alam na alam, alam mo, Attorney Chari, alam na alam naman nila na to eh. Huwag niyo ipilit yung ganyan kasi,
Yun na nga eh.
Hindi, Sir Arnel,
Yun na nga eh.
wag.
ang dami talagang ganyan. Napasaway minsan yung mga, di ba, Sir Arnel, yung agency pa ang mas matatapang.
Eh, wag niyo, kasi ayan eh, 1 + 1 is 2 lang yan eh. Tingnan mo, ano yung pinagagawa niyo? Pagkikilay, alam mo may blade yan. Nagtatato yan. Pag nagkamali yan, hindi naman Pilipino yung kanya magiging kliyente.
Ayos. Tama.
Diba? Tapos lalagay ng pilikmata. Doon nyo pag-aaralin. Pag nagkamali yan, oh, ano gagawin ninyo?
Tama.
Oh.
Yan.
Hindi Pilipinas yan, tandaan nyo, RPR. Hindi Pilipinas yan. Nako, kung kayo ay naghahabol ng konting barya, ay huwag nyo nang habulin. Baka, ay nako, sinasabi ko sa inyo, wag na kayong
Iba yung balik. Mas malaki ang balik.
Oo.
magaganyan.
Opo. Thank you very much.
Sige, thank you very much. Sir Arnel.
Si Sir Arnel Ignacio talaga, action agad.
Ay, action. Oo, wala akong masabi.
<laughs> Oo.
Ayan na.
Oo.
Thank you very much, sir.
Pigil na pigil yun, ha? Attorney, Chari, ano na, natututo na ako yung makinis na salita.
Nahalata nga, sir.
<laughs>
Thank you very much, Sir Arnel.
Malumanay.
And recently, we have been attending Senate hearings, Senate briefings, and ako ay proud na proud dahil sa aming performance na nire-recognize si Senator Raffy Tulfo, and nakakatuwa talaga siyang pakinggan dahil ang bilis niyang nag-a-adjust to be a senator, the maturity of a statesman, unti-unting nakikita namin sa kanya, and yung kanyang passion, pagka nagsalita na, it is infectious.
Ayan.
Nahahawa kaming lahat. So, saludo kay Senator Raffy. Salamat, salamat talaga sa iyong recognition sa OWWA, and we promise you that we will be your very strong ally, ha, sa lahat ng iyong kabalakin. Nandito lang kami kung gusto mo konsultasyon, aksyon, and hopefully we can bring the good senator to the Middle East para lalong
Wow.
Ayan.
natin malalim maunawaan yung kalakaran dito.
Mm-mm.
Again, more power sa inyo at maraming maraming salamat.
Maraming salamat din, Sir Arnel. Yan, action agad.
Thank you very much, Sir Arnel.
Mm-mm.
At gaya nga po ng sinabi ni Sir Arnel, di ba, Attorney, si Attorney ay na po kasi kasama ni Idol Raffy sa Senate.
Yes. Mm-hmm.
Nagkita-kita po kayo kasama po sila Attorney Hans Cacdac.
Mm-mm.
Para po mas mapaayos pa po natin yung lagay ng ating mga kababayan, no, yung mga ating mga OFW. Ma'am Duwelin?
Miss Duwelin, oh, so makukontak ka, kinukontak ka ngayon ng isa sa mga staff ni Sir Arnel Ignacio ng OWWA kasi nandyan siya.
Yes po, ma'am.
Dadating siya dyan sa Jeddah mamayang hapon. So magko-coordinate po sila sa inyo. Okay? O, relax ka lang dyan ha. Yung medyo kalma lang. Huwag nating pangunahan ng takot. Diba? Oo, nandito naman. Nandito kami. Ang asawa mo, miss na miss ka na.
Pakatatag ka lang dyan, Art. Dito lang kami. <laughs>
Salamat, makakauwi na ako. Salamat, Heart. Pinunta mo. Di nagtiyaga ka. God sa'yo.
Oo, may mga anak po ba kayo?
Dalawa po.
Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa.
Opo.
Nasaan sila ngayon?
Nasa bahay po.
Ilang taon na yung mga bata?
Yung panganay po, 10 taon na.
10. Tapos yung pangalawa?
9 years old na po.
9 years old. Okay. May trabaho naman po kayo, di ba, Jeremy?
Meron po.
O, may trabaho ka.
Opo.
Sige. O, relax ka lang, ha, Duwelin. Huwag nating pangunahan ng takot.
Yes po, salamat po.
Oo, kasi maraming tutulong. Okay? Ayan na nga. Dumating na nga ang tulong. Action agad. Okay?
Maraming maraming salamat po sa programa ni Sir Raffy Tulfo.
Opo.
Ayun po, makauwi na po ako ng ligtas sa pamilya ko.
Gusto na talaga niyang umuwi, Shari.
Opo.
Okay.
May trauma na po kasi siya, ma'am.
Nagkakaroon na po kasi ako
Na-trauma na siya.
Opo.
ng trauma dito.
Alam mo, Duwilin, marami namang parlor dito. Parlor talaga, no? Napapaghalata ang edad eh. <laughs> Salon. Oo. Ah, dito na lang tayo. Minsan, ang pera kasi hindi naman mababayaran yung pagkapanatag ng loob natin, ng isip natin, na kasama natin
Yes po, tama po, attorney.
Opo.
ang pamilya natin. Ha? Konting tiis. At aahon din. Aahon din tayo, ha? Okay.
Yes po, opo, salamat po.
I love you, heart.
Uy. Ano tawagan nyo?
Heart po.
Heart.
<laughs>
Inggit ako. Inggit ka, Shari.
Ah, na all, attorney.
Inggit ka. Inggit ka.
<laughs>
Oh, si Heart makakauwi na.
Mhm.
Itong heart na ito makakauwi na. Huwag na natin pag-usapan yung ibang heart, no?
<laughs> Okay, Ma'am Du.
Oh, pinapatawa ko lang kasi mabigat.
Mabigat, opo.
Mabigat, mabigat. Pero walang mabigat kung ang pagmamahalan, ang mananaig, at magkasama tayo, no?
Oh.
Okay.
Duwilin, okay ka na ha?
Yes po.
Sige.
Thank you, Ma'am Duwelin.
Opo.
Ma'am Duwelin, wag niyo po ibababa yung linya. Pag-uusapin po namin kayo ni Sir Jeremy off-air. And wag po kayong mag-alala, gaya po ng sinabi ni Sir Arnell Ignacio.
Yes po.
Agad-agad po, pupuntahan po kayo dyan sa Jeddah, mai-rescue po kayo, ma'am. Ibibigay na rin po namin lahat po ng detalye po ninyo kay Sir Arnell Ignacio para kayo po ay ma-rescue na po, ma'am. Wag niyo po ibababa yung linya. Maraming salamat po. At mabuhay po kayo.
Okey po, maraming salamat.
Lahat po ng mga OFW po natin, maraming salamat po. And sir, kausapin po namin kayo.
Salamat po.